Saan nga ba mapupunta ang espiritu ng isang tao kapag ito ay namatay na? Saan sila mapupunta? Sa langit or sa impyerno? Ito ang mga kadalasang katanungan ng mga tao, tama? Kaya naman kung nais mong malaman kung saan nga ba talaga mapupunta ang isang tao kapag ito ay namatay na. Kaya naman upang ito ay iyong malaman at maunawaan, tapusin mo ang video na ito upang nang sa ganun ito ay ating malaman. Kaya naman sama-sama natin itong alamin na gamit lamang ang salita ng Diyos, upang tayo ay makasiguro na ito ay katotohanan lamang na nagmumula sa salita ng Diyos. Ngayon ay alamin na natin ang katanungan na kung saan nga ba mapupunta ang espiritu ng isang taong sumakabilang buhay na. Para ito ay ating malaman, basahin natin ang sinasabi sa 1 Peter chapter 3 verses 18 to 19, sapagkat si Kristo na walang kasalanan ay namatay ng minsan para sa inyo na mga makasalanan, upang iharap kayo sa Diyos. Siya'y namatay ayon sa laman, at muling binuhay ayon sa Espiritu. Sa kalagayang ito, nagpunta siya at nangaral sa mga espiritong nakabilanggo. Amen. Dito ay ating nalaman at naunawaan kung saan napupunta ang mga espiritu ng tao kapag ito ay namatay na. Dito ay malinaw na sinabi ng salita ng Diyos na sila ay nakabilanggo. Ibig sabihin, kapag ang isang tao ay sumakabilang buhay na, ang kanyang espiritu ay mapupunta sa isang bilangguan para sa mga espiritu, at sila ay naghihintay na lamang sa paghuhukom na magaganap sa huling panahon. Kaya naman nawa ito ay magsilbing warning and example sa atin na bago pa tayo dumating sa point na tayo ay matanda na, kinakailangan natin na mag-aral ng salita ng Diyos, upang atin malaman at maunawaan kung ano ang kalooban ng Diyos sa panahon natin ngayon. Muli, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. Amen. Maraming salamat po and God bless you.